Galit ang ilang residente ng Davao City sa bagong patutsada ni dating Senador Antonio Trillanes laban sa syudad. Tinawag kasi ni Trillanes na fake news na ang syudad ang safest city sa bansa. Alamin ang resbak ng mga taga Davao sa report ni MJ Mondejar.
Tinawag na fake news si dating Senador Antonio Trillanes IV ang balita na isa sa pinakaligtas na syudad sa Pilipinas ang Davao City. Sa isang TV interview kay Trillanes na imbes safest city, dangerous o delikado umano para sa mga residente ang syudad. Sa aming pag-iikot, iba naman ang komento ng mga residente sa tinura ni Trillanes.
Bot-bot na. Bot-bot na, sir, bot-bot. Dili siya taga diri, wala siya kahibalo kung unsa ang tinuod sa Davao City.
Sabi
Hindi, totoo yan.
Bakit po?
Kasi makita mo talaga dito sa Davao City, peaceful masyado, malinis. O, di ba?
Dagdag pa ng iba, si Trillanes ang fake news. Matatandaan na pumangalawa ang Davao City bilang pinakaligtas sa lungsod sa Pilipinas batay sa report ng World Travel Index o WTI na nagtala ng safety score na 80.73%. Ayon sa WTI, nakabatay ang resulta sa persepsyon ng mga Dabawenyo at mga bumibisita hinggil sa kaligtasan at seguridad sa syudad. Sa world rankings, pang 1,132 ang Davao City, kasunod ng Dumaguete City na nasa ika-1,097 na pwesto na may safety score na 81.53.
Dili tinuod, that's fake news.
Bakit, ma'am?
Kasi ang Davao is very safe. Maski unsang oras ka mulakaw, walay magkuan, mahilabot.
For me, hindi siya totoo po because ang daming mga turista na dumadayo dito sa Davao. Oo, it's not true. Life is here. Hindi po yan totoo.
Ang kanaya istorya, layo ra kay tinuod na, sir.
Ano man, sir?
Eh, peaceful man yun ang Davao. Sukad pa sa ama nandun sa anak, katupang duha ka anak na nangagi.
Well, alam mo naman si Mr. Trillanes, eh, talaga namang ewan ko ano ba nakikita niya sa Davao, bakit minamasama niya ang sitwasyon ng city. Well, the people of Davao City can attest to the safety of the city.
Diin pa ni Davao City First District Councilor Tek Ocampo, may culture of security na umiiral sa mga residente ng syudad. Kung ano ito, giit ni Councilor Ocampo.
This is the kind of culture that was inculcated under the leadership of the former President Rodrigo Roa Duterte. Kasi ito isang paraan na kung papaano ang buong komunidad ay nagtutulungan, nagkakaisa laban sa terorismo, laban sa droga at kriminalidad. So naging kultura na yan ng mga taga Davao na whoever leads the city, nandun na yan.
Panata naman ng mga residente na magpapatuloy ang citizens reporting nila katuwang ang PNP laban sa anumang uri ng krimen at masasamang loob na papasok sa syudad.